So ayan. Pupunta na tayo sa pupunta na tayo sa anong tawag doon? Ano, ano anong tawag ng resort na to? Sea, basta may sea. Dahan-dahan lang tayo, Day. So maganda din ang ano nila, maganda yung dagat nila kasi tingnan niyo naman, oh, malawak yung space nila. Malawak at saka ito yung sinasabi ko na may bayad dito. one thousand five hundred if gawin ninyong exclusive ang lugar na ito. one thousand five hundred ay mura lang yan for thirty person, for thirty packs. At saka malinis yung ano nila. Malinis yung dalampasigan nila and yon yung ano nila o yung dagat. Maganda pag high tide talaga, hanggang dito yung dagat. Napakaganda. And hanggang dito yung dagat, o maganda iligo. So pupunta na natin at interviewin natin yung interviewin natin yung in charge. Kasi nga yung pumunta ako dito walang tao. Kaya ngayon it is a chance na nagkakaroon ng tao kasi nga weekend ngayon. So may tao. Kaya interviewin natin para malaman natin kung ano yung mga provision sila. Maganda yung ano, maganda yung buhangin, ayan. Sobrang ganda. At masasabi mo na perfect for family getaway. Hello, maayong hapon. Diri man ko atong pagkakuan. Nagsige kog maayo ba wa may nitubag. Dili ko pakita kay naghubo. So, okay. Diri ko ato niya, ni text ko sa katong number nga kuan, katong gibutang dinha ba ang number nga akong gitextan kay dito nya ni-reply man.
Oo.
Nananghid ko nga pwede ra i-post na ko ang akong video na nisulod ba ya ako way tawo.
Ah, ikaw tig-ingon ni ma'am.
Ako to ni text ko na, nag nagkuan ko ba giana ko nga ma'am nag-video ba ako sa inyong resort.
Ah, okay.
Nisulod ko nya nag nagsige kog maayo wa may tawo. Nya nisulod na lang ko diretso.
Oo.
Kinaaman ko koy daghan nga mga friends ba nga gusto nila kanang affordable kanang barato ra ba nya nindot nya wa may lain kay duol sa among balay diri dito ta to nya di wa, wa pa man nag-develop di ano kung ilaha ba la diri na lang.
Pan oo. Mm. Hmm. Hmm.
So ayan sila po si Inday ang in charge dito sa unsay pangalan gani ani asa mo to?
Diri okay ra kami dire. Seascape Beach Camp.
Ah, Seascape. O Sea, Seascape Beach Camp. 'Di ba? Sa yung first video ko last week ay pinakita ko na yung contact number nila and then malapit lang to sa amin. So pwede ditong mag-camping, no? Pwede mag-camping ka nang okay ra inyong C R na aray tubig.
Um, makaos ra.
Uh, makaos ra di ang tubig pero Kuan na bayad fifteen pesos. Unsa man ang fifteen pesos?
Ang ligo ra na, sir.
Ah, okay. So ang ligo fifteen pesos.
Ang C R free ra na C R.
Ah, free ang C R. So kanang fifteen pesos nga ligo sa tibuok na ilang stay. That's unsa man na per per person, per head.
Oo, sa per head. Mm.
Unya, magbisaya lang ko ha. Unya katong last na ni ari ko dire, di ba? Pwede it, pwede ni iko ano, i-exclusive no.
Mm.
thirty per person, one thousand five hundred.
Oo. Dep- depende.
Nganong depende man, unsa may nakadepende?
Kay murag nausab ang rate.
Nausab ang rate. O nausab daw ang rate. Unsa man ni mahal?
Oo.
O ni mahal daw. Pila pila man jud gang?
Dili na siya one five ang thirty packs per thirty pesos per head na lang jud siya.
Ah, okay.
Oo.
So thirty pesos per head. So let's say thirty times thirty, so nine hundred ra.
Oo.
nine hundred ra alkansi mo. <laughs> Kay kung i thirty pesos nimo per head, alkansi nine hundred ra, thirty times thirty, nine hundred. Whereas kung imong i one thousand five hundred, o di ba?
Oo.
Na.
Murag mao.
Okay, alkansi man sila yun niya.
Murag mao ra na nagira siguro.
Alam niyo po, maganda talaga ang lugar nila. Kahit hindi ganun kasosyal, pero pag maligo kasi tayo sa isang dagat, ang first nating i-consider, syempre, malinis yung dagat, di ba? So ayan, sobrang linis. At kaming mga taga-Katmon, ang isa sa pinagmalaki namin ay yung dalampasigan namin kasi, yun nga, sa sinasabi ko sa mga videos ko, dito malapit sa bahay namin, ang dagat dito is marine sanctuary. So ibig sabihin ng marine sanctuary, yun nga, hindi pwedeng mag hindi pwedeng mag-fishing diyan, and then chine-check talaga yung ano, yung, yung oo, di ba? Hindi ganun ka-white yung uh, buhangin namin, pero malinis. I can guarantee you sa I can guarantee sa inyong lahat. So ayan po, sa mga nagtatanong na daghan kay nagkuan, nag-reserve man gud nga next year ana ana. So mo ni akong ika-recommend.
Oo.
Oo, kay kung gusto niyo pumunta din sa bahay kubo namin, malapit lang din dito, as in siguro mga two minutes lang lakarin at tapos highway na dyan. Ang ano lang dito, ang problema lang nila dito is wala silang klarong parking lot. So if ever may sasakyan kayo, I can let you borrow, borrow. Pwede kayong mag-parking, mag-parking doon sa parking lot namin. Doon lang, malapit lang. Though hindi pa naman siya fully developed yung parking lot ko, pero pwede kayong mag-parking doon. Especially pag nag-overnight kayo para safe yung sasakyan ninyo. Or pinaka-safe dito is pwede kayong mag-commute kasi highway naman yan dyan eh. Para makasave kayo. O, di ba? So maganda. Naamoy tent, gang? Naamoy tent. So pwede.
Usa.
Usa ra inyong tent. So ayan, meron silang.
Magdala na lang. Magdala sila.
So you can bring your own tent and then Isa lang yung cottage nila. This cottage nila is this is the three hundred. three hundred pesos. Ito yung cottage nila na three hundred pesos wherein dito ninyo ilagay yung mga food ninyo. Tagpila inyo mga tables gang, one, one hundred ra. So yung tables nila one hundred, o di ba? So this is uh, magandang venue, birthday, makasave kayo dahil. Siguro sa venue lang yung three thousand pesos, malaki na yan. Kasama na lahat ng provisions like shower. three thousand, malaki na yan, di ba? Oh, no, maliit lang yan. Kasya na yung three thousand, no? Tapos yung food ninyo, di ba? So makasave kayo ng malaki. Kaysa di, doon kayo, ay, depende naman talaga sa inyo, no? Kasi nga marami namang mahal dito. Doon, doon may sea salt, may grotto. Doon sa kabila may, yun nga, yung kanila kay Paul J. Castillo, ang anak ng may-ari ng I P I. Mahal doon. Magkano doon ang ano, ang rent doon sa kanila kay Paul J. Castillo? twenty-five thousand pesos to thirty thousand pesos, tapos twenty packs lang. Pero ang kagandahan sa kanila, may ano naman, may swimming pool, may jacuzzi. Pero tayo mga Pilipino kasi, gusto nating makasave, di ba? So, maganda dito sa Seascape. Di magkuan sad mi dire pohon. Mag mag amo ning i-exclusive ha.
Ah, okay.
Pohon na lang inig kahuman ana akong payag diha.
Ah.
Di ari sad mi ha.
Mm.
So ayan, so ayan ang, ang aking mga friends, if you wish to come and visit Catmon, kung gusto niyo na makasave kayo, dito na kayo malapit sa amin. Pwede pa kayong pumunta sa amin. <laughs> Pwede pa kayong pumunta sa amin pero bawal matulog sa bahay namin kasi maliit lang. Dito lang kayo matulog. Mag-tent. O, tingnan yung buhangin doon. Napakalinis. So, yun po. Yun ang masasabi ko, and malinis talaga siya. Asa man yung balay gang? Anaris at bang. So, <coughs> dito sa Catmon, safe. Pag nag-overnight kayo, kayo dito, safe. Yeah. We will give you the contact number sa aming police. Kasi nandyan lang sa, nandyan lang yung police namin. And may mga, may mga nagpapatrol dito every now and then to check the peace and security, peace and order <laughs> situation pala. So, pwede kayong mag-ano, meron naman silang ano, pwede kayong bumi- bumili ng, hala, ang daming bunga ng kanilang buko. Ay, pwede kayong bumili, pwede kayong mag-request na bibili kayo ng buko nila. Yan, ang dami. So, ayan, ang dami. Oh. So, ayan po, at least, ito yung, ito yung isa sa maitulong ko sa aming local tourism industry. Dito sa aming payapa at malinawng Catmon, Cebu. Okay? Ang kanang sa pikas ba, ila sa nang i-develop? Dili, kinsa may tagya diha?
Mga Pulo.
No, kana tanan.
Oh, dili man pud na.
So actually sa kabila merong resort pero hindi pa nila dinevelop. Unsa may tukuron diha gang? Mall daw.
Oh.
Oh. Mall no? O di ba? Di ba mall? Oh, malapit dito sa amin ang mall. So wala nang problema. Mall ba or commercial complex. Pero kung ano man yan, ang importante may mall kami dito. Intsik ang tagyanan.
Oo.
So baka si Kaking or unsa pa nang lain diha sa Danao, di ba na may mga mall nga Kaking, no? So ayan, may mall. Yan, sobrang lapit na lang sa amin, day.
What? Ay, adto sa.
May mall. Okay? So pupunta tayo dun sa ano, ipapakita ko ulit yung ang contact number ninyo, mautogang, no?
Oh.
Kanang updated yung contact number. Kanang diha nakasulat, no?
Mo mo kuan lang sa na mo reply.
Mo reply, no, katong sa dito.
Pero kung tawagan na siya murag lisod bisig mo katawag.
Dili ma-reach. Oo, sige gang, thank you.
Oo.
So ayan lang, mall talaga doon. Si ano natin, no? Dito na ako dadaan sa entrance nila para i-update natin yung yung contact number. Kasi 'di ba gusto niyo ng contact number. Basta yung kinontak ko is yung dito number nila. Yung dito number nila, pwede ninyong kontakin. <coughs> So ito yung entrance nila. Ang name ng kanilang resort is Seascape. Ayan yung contact number nila. That's their contact number. Yung dito active yan. Ayan, doon ako galing. O, di ba? Malinis. Malinis. Tapos yung mall na sinasabi na nila dyan, oh. Tapos ito yung highway. This is the highway. Nandyan yung mall. La, ang ganda. Excited na ako sa mall. At ito naman yung sa kabilang side. Okay? Thank you so much everyone. Bye.